Nasagip ang dalawampung Pilipina na ginawang surrogate mother sa Cambodia. Ipinagbabawal sa naturang bansa ang surrogacy o pagdadalang tao ng babae para sa ibang babae o mag-asawa. Ayon kay Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega, sa ngayon ay hindi pa natutukoy ang pagkakakilanlan ng recruiter ng mga Pilipina.
Ang problema, ayon sa ating embahada, yung sinasabi ng agency, we might not even know the physical address because lahat sila via social media, kinontak via email, Facebook.
Sa dalawampung nasagip na Pilipina, labing tatlo sa kanila ay nagdadalang tao na at nananatili sa ospital.
Yung sa twenty niyan, eh, hindi pa nakauwi kasi thirteen of them nagdadalang tao. thirteen. Sa kanila, nasa hospital pa. Kasi surrogate, surrogate mother, yun ang magiging role nila.
Surrogate sila.
Ang tinig ni Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega, iniimbestigahan na ng Interagency Task Force Against Human Trafficking ang bagong modus na ito. Batay sa